Huwag mo na, huwag mo na, huwag kang malit. Ganito ako kung umibig. Medyo na babalik! Lakas! Ako'y nawawala!
Brother, what's that? What's that, brother?
Hello guys, what's up? Once again, this is Palaboy OFW here. So for today's vlog mga idol is magre-react tayo sa mga basher ng bagong bokalista ng Siakol at mga idol at sa lumang bokalista ng Siakol na si Sir Noel Palomo versus Sir Warren Antig. Tignan natin kung anong masasabi nyo sa mga performance level nila live concert. Kayo na humusga mga idol. So, basahin muna natin yung mga bashers ni Sir Warren Antig ng bagong yugto ng Siakol mga idol. Let's see. Siakol na generic, parang gamot lang. Iba pa rin ang branded, uy. Mas magaling pa kumanta sa video okay yung mga tambay dito sa amin.
Huwag mo na, huwag mo na, huwag kang malit.
Tindi, matitindi to, mainit. Nawala na yung Siakol, tunog kalye, tunog lata ang pumalit, pre.
Huwag mo na, huwag mo na, huwag kang malit.
<laughs> So ayun mga idol, yung mga pinili nating nakakatawang comment tungkol sa ano, no, sa bagong bokalista ng Siakol na Sir Warren Antig. Ngayon naman mga idol, <laughs> kala ko ba mga diehard fans kayo ni Sir Noel Palomo? Disclaimer lang, ito is magko-compare lang tayo ng ano nila, ng performance level nila sa concert mga idol. No? Panoorin natin din yung ano, yung live concert ni Sir Noel Palomo sa Palawan. Recently lang to mga lodi. Kung idol kayo ng original, eh bakit may mga lumalabas pa ring haters ng ano, no, lumang bokalista? Basahin natin ha. <laughs> Nasobrahan ata si Idol Noel ng pre-taste ng gin.
Huwag mo na, huwag mo na, huwag kang malit. Ganito ako kung umibig. Medyo na babalik! Lakas! Ako'y nawawala!
<laughs> Medyo groggy na yung ano dito, yung timbre ng boses ni Sir Noel. <laughs> Yung basag na, lakas tama na to eh. Lakas tama na yung tirada niya rito eh. <laughs> Loko rin to mga live audience ni Sir Noel sa Palawan eh. <laughs> Napaos pa'y parang pailalim na yung boses.
Nanginginig na sa'yo, na makiyakap ka sa tuwing giniginaw ako. At ang iyong labi na sa akin ay tumutukso, tumutukso.
What's that, brother?
Tindi, matitindi. Kala ko mga diehard fans kayo, bakit hinihate nyo pa rin yung lumang ano, vokalista? Kayo na yung mga live audience dyan ha. Malulupit. Tara, meron pa, meron pa. <laughs> Sabi, Basag ang mic. Grabe nung kay Sir Noel Palomo nyo. Matulog na kayo, maulan. Wala pang kuryente. <laughs> Ano yata ate? Na nawala ng kuryente ng concert nila sa Palawan. Ba't ganon yung mic? Ba't naman kasi ganon yung mic ni Sir Noel? O talagang nalasing lang din siguro to si Sir Noel sa ano, sa pre-taste ng gin ng San Miguel, yung sponsor nila dyan. So yun lang mga idol, kayo nang humusga. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, hindi tayo perpekto mga lodi. Walang perpekto, kahit na original ka man o bago ka man, kapag yung mga taong manghuhusga ay nakitaan nilang may mali, is titirahin ka talaga nila pababa. So alam niyo na sa Pilipinas, ay nako.
Nawawala ang isip ko pag nakikita ka, sinta lakas tama, ako'y nawawala. Nawawala ang isip ko pag nakikita ka, sinta.